Okay mga idol, for this vlog mga idol, tayo naman ay maggagawa ngayon mga idol ng car wash, no? High pressure na pang car wash mga idol. Ayan. So para di tayo makagastos mga idol, ay gagawa na tayo mga idol, mag-D I Y tayo. Kasi meron naman tayo ito nakatambak lang mga idol. Aray, naka-stock lang mga idol ito ating dito, water pump na zero point five horsepower. Ayan. Medyo malakas naman mga idol ang bigay ng tubig nito. Kaya mas natin palakasin mga idol ang pressure. So ngayon mag-D I Y tayo mga idol ng uh, pinaka-handle or pinaka-pressure water gun. Ayan. So ngayon mga idol, bumili pala ako mga idol doon sa hardware mga idol ng ano, P V C pipe na sole na one half. Ayan. Yung aking kinakonect doon sa drum at saka elbow. Bumili na rin ako ng seven meters na uh, four ply na hose. Ayan. So aking tinalian mga idol, yung ano mga idol, ballpen mga idol, scrap lang na ballpen mga idol ang aking ginagamit mga idol. Ayan. Napakasimple mga idol to. Kahit babae ka, kung mapapanood nito ang aking video na ito, ay kaya-kaya mo itong gayahin mga idol. Kung gusto nyo magkaroon ng pang car wash or pang motor wash or pang piggery wash, oh? Pig wash. <laughs> Bala na, basta car wash, ano ba? O, pwede rin sa car wash mga idol yan. Pwede pang hugasin sa motor kasi malakas ang pressure nito. All around ito mga idol. Pwede natin gamitin ito pang spray ng mangga, niyog. Ayan. Oh, yan. Rambutan mga idol. Kayang-kaya mga idol, oh. Kaya-kaya abutin mga idol ang dulo ng bunga ng rambutan mga idol, oh. Sa kapal ng bunga mga idol. Ayan. So, na malaki pakinabang mga idol kung meron tayong idea sa ganito mga idol. Oh, bibili tayong hose, tapos yun, pwede tayong mag-spray mga idol ng ating ano, mga prutas. Kunyari ay maraming guyam, hindi natin makyat. So pwede spray niya ng pangguyam. Ito mga idol, talagang pang piggery talaga ito mga idol. Ayan. Ang purpose nito ay pang hugas talaga mga idol sa baboy mga idol. Para ang katawan ng baboy mga idol ay napakalinis mga idol. Kita niyo naman mga idol, ang aking baboy mga idol na nag-iisa. Ayan. Grabe, putlang-putla na mga idol. Kakakarwas. <laughs> Oh, di ba? Kulang na lang mga idol ito ay ano eh. Himulmulan. <laughs> Oh, di ba? Napakal mga idol maglinis mga idol ng piggery kapag meron tayong ganito kalakas na yung pang-spray mga idol. High pressure, high pressure mga idol. No need na tayong lumusob doon, doon sa baba, doon sa mismong piggery. Ayan, kasi once na pumasok ka doon, ay talagang uumbang-umbangin ka ng iyong alagang baboy. Kasi ugali ng baboy ay talagang mang-uudod yan. Uudod ang puwit mo dyan pag pumasok. <laughs> Kaya ako mga idol ay tinamat, tinatamad na akong bumaba dyan. Kaya naisipan ko mag-D I Y. So salamat pala kay ano, sa aking kapitbahay dito. Isa rin siya sa magbababoy dito sa Pastuhan. Uh, walang iba kundi si ano, aking tokayo, si Michael Sapurna. Ayan. Salamat tokayo sa iyong suggestion. Kasi yan mga idol, kanyang ginamit mga idol, ganyan, ganyan lang din. Kasi sabi niya, buti nga ako nakapagtanong sa kanya kasi ako bibili sana. Eh, kung hindi ako nakapagtanong, hindi mapama, mapamala ko. Ayan. So sabi niya, yung kanya binili ay nasira daw, madaling masira. Kaya nag-D I Y lang din siya. So walang kagastos-gastos mga idol. Oh, limot lang tayo na scrap ng ballpen. Ayan, salpak natin sa ating one fourth. Oh, one fourth lang mga idol na hose mga idol ang ginamit namin mga idol. So ayan mga idol, naka-create na tayo ng uh, high pressure na pang uh, piggery wash. Ayan. So, yun lang mga idol, kung may natutunan ka sa ating video ito, huwag niyong kalimutan mag-like and share upang sa ganoon, mapapanood din ang ating mga kaibigan. Thank you for watching!